Ayan, bago ang lahat, good morning everyone. Don't forget to like and subscribe my channel, Mommy Mona Vlog. Ayan, mag twelve na pala, mag-ala-lunch na tayo. Please watch this. Ayan, meron tayong lettuce. Maganda kasi yung hiniwa na lettuce. Ayan. Mabulunan na. Meron tayong Japanese pipino. Hindi ko pa na ano. Pero nalinisan ko na yan. Japanese pipino. Nagugutom na ako, mga mamshi. Ako lang kasi dito mag-isa sa bahay. Kaya iyan. Ginagawa natin. Meron tayong cherry tomato. Wow, sosyalin. Cherry tomato. Nagutom na ako. Anong oras na ba? twelve na kasi. Ayan, dagdagan pa natin. Hmm. Meron tayong egg. Egg, <laughs> egg, egg. Gusto ko sana, hindi ko na lang ihalo. Ito parang gusto kong kainin na lang siya na puro. Isa lang. Then we have a Kewpie. Yan ang ano natin. Ang breathing. Sarado. Ayan. Ano lang to siya, ah, zero point five grams lang ang sugar nito. Para sa nagda-diet. Para sinong gustong mag-diet, mag-diet na kayo. Ayan, ang egg natin. Lagyan ko lang siya ng isang itlog. Ayan.
Nag-lunch na ba kayo, guys? Lagyan natin ng konting asin. Kasi, ah, parang marami ah. Skip me. Kain po tayo. Oh, gutom na talaga ako. Mm. Sarap. Mm. To, ubos ko to. Sarap siya, guys. Upo ako. Tanggalin ko muna yung ano sa G para makakain ako ng maayos. Lunch na po tayo. Kainis na wala kami ng ano? Wi-Fi. Kain kayo. Mm-hmm. Hmm? Ano kasi? Mm-hmm. Pero juicy na pala. Wala kasi mga anak ko dito eh. Nagbakasyon. Ay, ako mag-isa dito. Sana ako nagbabakasyon. Sarap. Igutom na ako. Mas juicy na pala. Ay, ito. Mm-hmm.
Kain po kayo. Mm-mm-mm-mm-mm-mm. Pumasok ng langaw. Sarap talaga yung cherry tomato. Hmm? C C T V namin nagsira-sira na. Hindi ko maayos-ayos. Nagsasalita mag-isa. Hindi na lang. Hmm. Ba't ng itlog? Wala na. Naubos ko na. Ah, tubig. Hmm. Init. Mainit siya. Ang sarap talaga ng cherry tomato, no?
Hindi ba ako nakasubok kumain ng ano, ng kamatis talaga natin na hilaw. Yung paras yung lasa niya. Hindi ko lang alam. Okay. Thank you for watching. Don't forget to like and subscribe my channel, Mommy Mona Vlog. <laughs> Para updated kayo sa mga video ko. Pero pasensya na kayo, hindi ako nag... Hindi talaga ako naka-upload. Natamad ng lola nyo ah. Thank you, bye!